Let's talk, mga chan-chan. Eh, kamusta po kayo, no? Eh, ngayon, eh, tayo po ay nandito sa ating munting babuyan. Yan, kita nyo po, yan yung ating kulungan. Eh, talagang kawayan na kawayan. Eh, kahapon po, tayo po ay nagpa-AI ng ating alagang baboy. Yan, good news ng good news. Kasi sa tagal <laughs> nating hinintay yung ating alagang baboy, eh, umabot siya, mga chan-chan, ng 9 months bago siya naglandi, no? Eh, talagang medyo matagal yung ating paghihintay. Kaso at least, eh, talagang okay kasi siya po ay naglandi na. Kahit papano, napa-AI na natin. Tayo ay maghihintay na lang ng 21 days para ma-confirm natin na buntis na siya, mga chan-chan. Eh, talagang tuloy-tuloy na yung kanyang pagbubuntis. At sana nga, eh, talagang <laughs> manalangin ako na sana hindi na mag-reheat yung ating alagang baboy kasi po, mga chan-chan, eh, talagang napakalayo pa ng pinanggalingan ng aking pinagkunan ng similya at yung nag-AI ng aking baboy, mga chan-chan, no? Sa tulong ng Pigrolac, eh, talagang tinulungan tayo ma-AI yung ating alagang baboy, mga chan-chan, no? Talaga yan, mga chan-chan, no? Kahit papaano ay nakakuha tayo ng similya o mag-AI ng ating alagang baboy yan. Salamat talaga sa Pigrolac kasi yung mga technician nila ay talagang napaka hands-on sa mga trabaho nila, no? Kasi talagang one of the recommended na dun sa Agrivet na pinupuntahan ko kasi ako, Pigrolac user ako. Kaya, mga chan, ay tinulungan tayo na ma-AI talaga yung ating baboy. Kasi ngayon ay talagang napakahirap mag-ano ng mga boar o mga ano yun, mga lalaki o mga para magkasta sa ating alagang baboy. Yan. Kaya sila talagang kahit malayo, eh talagang nag-ano sila, mga chan-chan, na ma-AI yung ating alagang baboy, no? Eh, may kamahalan nga lang, mga chan-chan, kasi may additional yung kanilang biyahe. Eh, talagang ayun lang yung problema. <laughs> Medyo may kamahalan lang, mga chan-chan. Eh, ngayon talagang swerte ko kasi nakaano na siya, nabulugan na, mga chan-chan, no? Yung ating Duroc na baboy. Yan, talagang okay na okay na, mga chan-chan. Hintay-hintay na lang tayo, no? Yan, sana tuloy-tuloy na yung kanyang pagbubuntis. Yan, bye-bye, mga chan-chan, no? Please follow my Facebook account, Chan Rosillo, Kuya Chan TV, at sa aking YouTube channel, Kuya Chan TV. Yan. Thank you, thank you, no? Sa lahat ng mga sumasabaybay sa ating mga vlog <laughs> na ina-upload. Yan. Thank you, thank you. Bye-bye sa inyo. Ingat po kayo lagi.